na po, mahihit uh, ang ako. Pero wala po akong COVID, nag-swap for Nag-show po ako sa Dubai ni Kim. At ko, po, ko siguro yung well, katawan ko sa weather. May sakit ka ba? Alam mo anong Ano? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano Ano ba? Ano ba? Ano Ano ba? Ano ba? Ano

lewat kesempatan yang sangat besar ya.